Yan ay, nagsayaw na siya. Ay, model. Yan po ang model namin. Nagsayaw na. Aw, all the way na.
Ano nakaharap? Doon sa may anong yan.
Tara mga guys. Ligo tayo sa ilog.
Isda, isda. Huwag na, balik.
Punta tayo sa ilog. Mag-iilog po tayo ngayon. Yan, mga kasama natin. Yan, scary, scary. Punta tayo ilog. Yan, mga guys, so punta na po tayo ng ilog. Kasalukuyan po tayo nananakbo dito sa Balangon. Napakaganda po ng karsada namin dito. Ito po, isa po sa pinagmamalaki namin dito. Ang aming karsada. Napakagandang view.
Ito, ito! Ito!
Si Dindo pala yun eh. Yan, mga kasalubong po natin. Tricycle Boss Mandy.
Yan po mga mahirap buhay, ang
Yan po ang bahay, pinagawa ni Boss Mandy. Yan, kaway-kaway.
Eh, buenas pala kayo.
Apat na tihado,
Hindi nyo lain
na. Sa apat na tihado lang kayo talaw.
Hindi nyo lain niya, ayaw.
Apat na tihado, ang pera eh, may 32.
Naku daw, para sayang gawa, ah.
Hindi mo yan. Namako nang namako kay Gabar.
Adi kayo pala namamako doon.
Kami, nandun sa may Salme, sa may Sa may VIP.
VIP.
Ay, siya kaya pala hindi natin kita.
Hindi kaya kita, ako nakatago.
Ay, tayo magkasanggahan eh. Nandun kami sa silangan.
Ako nagtatagot, baka masingil ang utang sa opisina. May sabit pa ako.
Kami kahapon ay nagbayad ng sabit. Bayad kami.
Yan, dito na po tayo sa Barangay Santa Cruz, Agoncillo, Batangas.
Sampaw.
Sampaw. Pinakamababang bago namin doon, lima.
Lima nga, eh, kayo nga pala lang nanay.
Meron
ka pa, oh. Nabulog ka. Wow.
Pagka sinipat, kapit at ano. Kaya hello pa. Nasa balayan na yan, nasa kanyang trabaho.
Dito na po tayo sa Santa Cruz. Malapit na tayo sa ilog. Ayan po, mga makakasama natin. Ano sila, oh. Ayan.
Ay, nakalagpas tayo. Hindi ako
Ah, paparking na po tayo dito, mga guys. Mga guys, yan po mga dala-dala natin. Mga liempo po. Mga sisig, bagoong, pork chop, 4, with one, with dahon, with Caesar, with dog. Yan po, bunot. Ihawan po namin yan, mga guys. Yan po, kasama ko na naman po ang aking kumpareng Makisig. Tsaka si Boss Johnny. Yan. Yan po ang mga kasama ko dito. Punta na po tayo ilog. Tara, mga guys. Yan po, si Bibi, si Baby Girl. Dumaan po si Baby Girl. Yan, papunta na po kami ilog. Medyo malayo pa po ang ilog dito.
Malayo, malayo.
Yan, mga guys. Abot na po tayo ilog.
Pinabayaan ng kabayan, gagawin mayaman tayo. Ah, mahaba pa yung parang baboy ng aray.
Yan, ganito po kasi pandaan dito, mga guys.
Ang layo pa ah.
Yan po ilog, oh. Lalim. Ay, ito po, mga guys, ang ating pong dinadaanan. Sa tabi po ng pader at kawayanan, mga guys.
Iskinita, iskinita.
Yan, na-traffic pa po.
Pasahin mo, pasahin mo.
Malapit po kami dito sa aming pong pinunta, malapit sa swimming pool dito sa Villa Jovita. Pero hindi po doon ang punta namin, mga guys. May sarili pong beach dito si Kuya Cesar. Yan, mga daan po dito, ang ganda. Yan po, ang Villa Jovita, katabi ng aming pupuntahan. Yan po, yan, oh. Napakaganda po ng view. Dadaanan po natin, parang kuweba. Mga guys, oh. Yan. Kasama po namin si Johnny.
Malapit na, malapit na. Ba, sige, magandang daan.
Ah, ang ganda po ng daan, oh.
Hindi pwede Magkalabas na hindi ko panlaban.
Puta. Ay, may pitataga na dyan.
Hindi pa daan ito.
Yan, narito po tayo sa ilog.
Oo. Hindi ba mga
Hindi, maganda din eh. Yan, mga guys. Yan po ilog. Ganda, mga guys, oh, ang ilog natin. Tuloy pa, patawid sa kabila. Yan po ang Barangay Apakay. Yan daw. Yan, may dumating po tayo kasama, mga taga-Balangon. Sina Mister. Saan ka kayo sa kabila? Ewan ko saan punta mga pating na yan. Yan, mga guys, tatawid na po kami ng tulay. Kasama ko po si MVP, si Lalad. Saka po si Tupi, si Jake. Yan, narito na po kami. Yun po ang Villa Jovita. Yan. Dito po, may pagkadelikado. Pag tatanga-tanga po, pwede ka pong mahulog.
Sorry. Pupulutin sa ilalim.
Sa ilalim po ang pulot. Ang lutang po, doon na sa Palanas. Iniwan ko na po mga kasama ko. Wala po silang tubig.
Meron.
Ano?
Baka dyan lang.
Bato ba?
Napa-vlog pa. Hi guys.
Hey, shout out muna, shout out, shout out.
Hi guys. Welcome to my guys.
Yan.
At sa pamilya ko dyan.
Oh, sige.
Shout out sa pamilya ko dyan.
Ayan, ayan.
Ingat kayo lagi.
Ay, hindi makatawid yan.
Di ba ron si Efren?
Ilalangoy ang buntot.
Lalagay mo ito.
Yan mga guys, may naliligo po sa ilog oh.
Vlog.
Yan, narito po tayo sa ilog.
Vloggers. Umahon ata ulit.
Yan po kasama namin, nasa kabila.
Doon ka kay Ibon.
Yan po, yan po. Walang sigarilyo mga kasama ko doon. Yan. Nasa kabila po sila. Iba pong pinuntahan. Yan mga guys, nag-iihaw na po kami. Yan. Yan po po yan. Donated by Paring Joe Garcia. And with tapa, dala ni Paring Efren.
Ah, kay parang Joy lahat pa.
Yan.
Akin pa yan.
Ay, kay Paring Efren pa po pala yun. Kay Paring Joe wala pa.
Ito yun oh, ito oh.
Ito po, ang ganda oh.
Ano kayo?
Ang ganda po ng kuha ng view dito. Ang taas. Ito po ang Sandal Bataw.
Yan, oh.
Pag ito po ay nakaguho, manakbo-nakbo na po kaming apat dito.
Ito, oh, ito, oh, ayan, oh. Ayan.
Paunta mo siya.
Yan.
Natutulatan dyan, hindi na
Para po kami nasa kuweba. Ang ganda po ng view.
natungtungan nyo lahat nyo ang labo na.
Yan. Yan, ganda po dito.
Ano ganda na nadali ko manggang araw? Guya, ha?
Ang dala, may kalukon.
Yan, mga dala din pong mangga. Ito po ang aming dala. Napakaraming pagkain. Sarap po yan. Yan. Mga pang-ihaw. Yan mga guys. Liligo na po si Cesar. Liligo po siya. Ayan po, oh, sexy po niya oh. Yan.
Nagundang ng manok.
Yan po. Liligo na po siya.
Yan. Ang ulam na hulab. Oh, may sipilyo pa ay.
Dito po tayo sa ilog.
Ay, may sipilyo pa.
Mga guys, napakaganda ng ilog na to.
May sipilyo pa.
Napakalinaw.
May sipilyo pa.
Yan. Yan po ang mga taong takot sa malalim.
Ayos na.
<laughs> Nakaupo lang sa bato.
Ay, natural.
Hindi po sila makapunta ng malayo.
Ay, para mabuhay ng matagal.
Yan. Yan, may mga nanguhuli din po ng isda. Mga nagbobobo.
Oh. Huh.
Guys, napakaganda ng view dito.
Mababa lang kami yung sa iyo.
Tanawin.
Ganda nga lang. Iba marunong na ito. Kahit wala eh.
Guys, oh, ang ganda.
Ano?
Napakaganda po ng mga view dito.
Ang maganda nga naman.
Yan po. Yo, sa banda pong yon, may beach po doon.
Pati tenga mo, linis.
Talaga, sisipilyohin mo.
Yan, may kubo po dito, bahay, sa tabi ng ilog.
Babad.
Yan po, mga taong takot sa malalim, takot malunod. Hanggang tabihan lang po sila, yan.
Nako,
Sa tabihan lang po.
Mahirap na. <laughs> Ito, aso, aso, aso. Ang galing.
Nagdala na po ang aso. Aso ni pare. Eh.
Ang galing, ang galing, ang galing.
Galing. Ha, ligo na. Baby ka.
Ang mga dala natin pagkain. Yan. Yan po, doon nag-ihaw sa kabila. Yan, tumatawid po ng ilog. Eh, dala po yung mga tapa at liempo. Yan. Dalawa siyang tapa at liempo. Tapos nag-ihaw sa kabila ilog. Yan.
Ikaw, yung pala ba pala, bilay?
Lakas nga ito dyan, eh.
Nako, nakalakad yan. Mapunta ko kay ng hagod. Sabi gala. Ayo.
Wala maglalaba, oras na to. Yan. Yan na po ang liempo, tapa. Ayos po ang ligo niya. Tampisaw na po siya. Areho'y ginagayat na ang limpaw. Ginayat na haw ang limpaw. Yan. Delikado haw. Yun haw ang limpaw. Ginayat na paw. Tapos areho ang sawsawan. Bagoong na ginisa. Sawsawan ng mangga. Yan. Wow. Pagka-sexy ng isang kasama namin, ay talagang kala mo yung model. Ha! Ay parang model ho ari ay. Tingnan naman.
Model ng baltay.
Ha.
Kinamay na.
Yan, nilamas na. Nilamas na limpaw.
Nilamas na.
Ay, aming model.
Yeah, panggang panggang ay.
Kaya ang aming model na rin, sadyang pagkakakisig na katawan. Ari, rakista. <laughs> Ba, hindi nyo nalalaman.
Ay, may baon pang kwatraw. Ay, magiinuman na. Tatagay na po ang aming model. Yan. Tapos ako po'y mangangain ng pulutan. Yan pa, oh. Oo, sarap ah. Ay, nagkasarapan na ng inom din sa ilaw. Ay, talaga naman kuwan. Ay, hindi magkangubos ang pulutan sa damay. Ay, meron pa din yung kuwan ay, ihawain. Ay, hindi na maiihaw at tambak. Ay, kita ninyo naman aray. Ay, aray, pagkakasyat, ay lubalob sa tubig. Yan, tanggal ang init ng alak.
Si Ryan niya ko sa inyo, sabi ko, nakaw, ikaw, yan imik.
Yan ang model namin.
Imik ibon eh.
Sasyat na po siya. Brak 25, Ginebra San Miguel. Baka naman. Yan, sumiyat na. Ay, sa ganda ho rin ng tubig. Kita nyo ay, napakalinaw. Malinaw rin tubig na ray. Sarap talaga maginaw ang lamig. Nasa silong kami ng kuwan ay. Ito nyo. May tabel pa kami din ay.
Sisigam sila ang balita eh.
Ayan.
Kamutahan ng timbangan.
Nandito po tayo sa Barangay Santa Cruz at Barangay Apakay. Po yung iba namin kasama, doon po sila ang gaya sa silangan daw. Ah, dala po mga sacharom. Yan, dito na rin po sila, jajaming. Yan, dumami na po kami. Dumami na po. Nagsama-sama na po kami din ay. Iyan na.
Yung, paibang lasa naman.
Yan, dito po tayo sa ilog.
Umay na sa karne.
Napakaganda po ng tubig. Napakalamig din ay.
Simula nung bago pa
Ay, napakaganda po ng ilog na ito.
Masarap dapat po, ha, kay?
Yan. Ah, si Lalad. Ano ang ginagawa nito? Napakasarap po mag-picnic dito. Libre pa po dito ay. Di ni walang bayad.
Ha?
Sa bandang kanluran po niya, may bayad daw. Yan. Hindi ko po sasabihin kung anong beach yan. Yan, ang aming po model. Yan. Yan na. Ah, ah. Au! Au! Katatapos ko lang.
Oh.
Diyan, buksan nyo.
Yan ay! Nagsayaw na siya. Ay, model. Yan po ang model namin. Nagsayaw na. Aw, all the way na.
Doon nakaharap. Doon sa may anong yan.
Yan, ang aming model.
Di na kayo marap.
Tagay kayo, tagay.
Nagsayaw na po ang model namin. Yan po ang chicks.
Aking ano pa. Pampasirit eh.
Nakabikini lang po yan.
Mineral pa yan.
Nagsayaw na model. Aw! Popoy, natulog na, nagising. Yan, mga guys. Nag-ihaw pa ng tilapia. Ay, talaga naman. Ayan po ang tilapia, ang lalaki. Ay, mga jambaw. Ay, buhay. Si Kula. Si Kulas. Kulastro. Yan, inihaw pa pong tilapia. Kami walang magawa, ay kami nanguha ng piras. Yan po, ang piras sa ilog. Kung tawagin po nito sa iba ay tulya. Sa iba po ay tulya. Yan po. Sa amin po yan, piras. Lalaki po niya. Kinukuha lang po namin sa ilog yan. Ayan nga po ang model natin. Yan. Yan po, nanguha pa po ng piras. Ng tulya. Ang dami po namin mga pang-ihaw. Yan, hindi na po namin ito maihaw. Mga liempo. Yan po, liempo, tapa. Tapa pa po yan. Masyado na pong marami ang aming pagkain. Yan pa. Ay, kami buhay. Yan. Nag-ihaw pa ng kangkong. Pati pala kangkong, pwedeng ihaw pag binalot sa dahon.
Palay, palay gaya.
Yan, talapia.
Yan, sabi na, ibibitaw eh.
Nabulwas na.
Ayan po, nagkukuhan siya ng kangkong. Mag-iihaw pa siya. Ayan. Ah, may na kangkong. Yan, inihaw kangkong.
Sarap pa, lalo sumarap.
Ito po ang inihaw na kangkong sa tabing ilog.
May dala ka kayong toyo?
Bagoong.
Ah, bagoong. Pwede na yan.
Talo na.
Inihaw na kangkong, binalot sa dahon.
Buhay.
Naluto na ang tilapia. Ay, luto na. Napakasarap niyan tilapia yan. Yan pa. Naluto na. Laki ng tilapia.
Ay, lalad.
Yan pa, kangkong pa yaw, kangkong. Luto na rin po ang kangkong.
Sunog na lagay.
Lalagyan. Aray, aray, bataw, bataw. Yan. Yan, kangkong po na inihaw at inihaw na tilapia. Ay, ito ho'y bihira lamang. Matutuklasan ang ganitong luto.
Patis.
Yan po sausawan. Patay sa bote.
Patis balaya.
Bagoong na ginisa. Yan. Yan. Oh, shout out sa iyong pamilya. Pamilya de Villa, shout out daw po. Sabi ni Lalad. Tsaka yun po, ang aming model. Shout out daw sa pamilya Luis Trau. Areman po, pamilya Masaya. Shout out daw po. Yan mga guys, tapos na po kami. Kami po ay aahon na. At medyo hapon na po, na dilim-dilim na. Maaga pa kami dito. Ay kami pinagkasarapan na. Ay kami po yayao na. Agawid na tibalay. Rambo! Yan mga guys, pauwi na po kami. Tatawid na po kami ng tulay. Yan guys. Hindi kita bibitawan.
Sa akin.
Yan mga guys. Ay ganda ng ilog din ay. Tingnan naman. Libre pong maligaw. Mag-ingat lang po sa lunaw. Ayan po, uuwi na po kami. Tatawid na po kami ng tulay. Ah, si Rambo. Ala, Rambo! Lakad! Oh, si Rambo. Tumawid na ng tulay si Rambo. Rambo, Rambo, Rambo Rock! Yan po, beach po yun.
Uwi na mga guys. Uwi na po.
Hey. Yan po. Nagpatak na.
Ayan mga guys, uwi na po kami. Medyo hapon na po. Napakaganda po ng dinadaanan namin ito. Oh. Yan, para pong kuweba yung dadaanan namin dito mga guys. Paakyat po ito ng paakyat. Pag nakarating po kayo dito, oh, ay napakaganda po ito.
Sulit na sulit.
Sulit na sulit po. Walang kabayad-bayad.
Sulit ang pagod natin, guys.
Yan. <laughs> Ay, mga bato pong malalaki, naglalaki yan. Ito ang dinadaanan natin. Yan, ganda po ng daan. Pinanggigitnan po tayo ng batong. Yan po. Yan, paakyat na po tayo. Primera, primera. Para umahon. Hang. Yan po, oh. Nag-aahon na po kami.
Tinutulak na nga kita.
Huwag mo itulak at madaan sa daan ng sama.
Gusto mo, tulak ka din. Tulak ka pa yun.
Yan po, pinanggalingan namin, lalim. Yan, mga guys, sige po, hanggang dito na lang po. Tatapos po ating video. Sa highway na po tayo mga guys. Sa Santa Cruz.
Kay Lolo yan eh.
Uwi na po kami, guys.